Tapang. Napakatapang. Napakatapang. Nagkasugat. Sabi. O mga kalapatids. Mga sa ilong. Ay, ay, uy. Bukas lang, bukas. Ayun. Ayan po yung sugat, oh. Kalapatids. Punta tayo sa aking loft. Bibisitahin ko ang aking. Kakatapos ng aking ng graduation, mga kalapatids.
Nice.
May itlog na po si May, mga kalapatids. Ay, ubos na yung painuman. Wait lang. Ayan sila, mga kalapatids, oh. Papakita ko po yung asawa ni May ngayon. Kahapon po si si May ngayon. Kahapon, kahapon si May ngayon. Ayan si Butapang na ngayon. Kapatids. Wait lang po. Walang pera. Oh, wala na pala. Wala na pala, mga kalapatids. Alamit ako. Kaya pa pang naglag pa. Ito ngayon si Boy Tapang ayaw mag ano. Mga kalapatids. Kaya makukus ng aking cellphone. Yung mga kalapatids. Ayan. Ayaw niya magpaano. Tapang masyado yung mga kalapatids. Ito nawi po rin sa ano, Ibayang. Nagsap kami kasi pares din yung sinupan ko. Pares po si May. Lapit ko na ikarga si May pag ano ulit sa July. Sa October. Mga kalapatids, oh. So, ngayon mga kalapatids, ang init masyado, mga kalapatids. Oh, ah, init. So, mga kalapatids, ito natin ito. Kalapatids. Ito lang. It's Update ko na lang po kayo pag makuha ko na si, si, si Boy Tapang. Mga kalapatids, update ko na lang po kayo pag kumuha si Boy Tapang. Update ko na lang pala kayo. So ngayon, update ko na lang po kapag nandiyan si Boy Tapang. Bye-bye.
Two thousand years later.
Mga kalapatids, titignan natin siya mga kalapatids. Hmm. Mga kalapatids. Oh, amumurot ko siya niyan. Oh, eto na, ito, ito na si Boy Tapang mga kalapatids, oh. Bilis, ganun, bilis mo, Boy Tapang, oh. Oh, na, oh, mga kalapatids. Tapang. So, mga... So, ngayon, kalapatids, papain na natin mga kalapatids. May tubig mga kalapatids. Ito tayo mga kalapatids. Update ko na kasi kayo mga kalapatids. Bilisan na natin, mabilisan. So, nga, may meron mga kalapatids. Urigan na pa naman mga kalapatids. So, ngayon, malisan, pwede na yun mga kalapatids. Okay, balik. Dapat malinis ang pain, pinapainom niya mga kalapatids. Urigan na mag
Nakakalapati mo.
ano
Saan?
sa ito lang dito yan, sa dito. Ate, madami kalapati yan. Joke lang, sa papupunta. So ngayon, pwede na ito mga kalapatids. Masyado na mapupunta mga kalapatids. Ayan na. Nalagay ko na, nakain na sila. Oo, din, oo, din si May ba? Yan mga kalapatids. Update ko na lang po kayo pag nagsimula, ano, nag, ano po ako. Update ko na lang po kayo sa next video ko. Bye-bye!